Hello guys, good morning. Ayan guys, please subscribe my channel. So ayan, welcome back to my channel, Angela Nab guys. So ayan, papunta na kami ngayon sa Cagayan de Oro guys. So dinala namin yung nilabhan, labhono namin guys, yung mga damit na hindi na ano pa, mga dapat labahan. So ayan guys, kasi walang tubig dito, walang tubig, ayan. So naghintay muna kami ng motor guys para papunta kami sa Cagayan de Oro ngayon guys. Doon kami maglaba kasi walang tubig dito sa El <laughs> Salvador guys. So ilang weeks na guys, mga ano na, mga 3 weeks siguro walang tubig, walang agas. So kailangan naming dalhin yung mga damit namin doon para labhan. So ayan guys, nandito na kami sa Cagayan de Oro guys. So ayan, tapos na ako maglaban nito guys. So ayan, nagutom. So kaya naisipan ko gagawa ko ng mango shake. So ayan guys. So ayan oh. So kasi napakainit, so swak ito guys na gagawa tayo ng malamig na inumin. So ayan. So yung anak ko guys nasa gilid ko. Ayan. So gagawa tayo ng mango shake ngayon. So ice. So ayan, naghanap pa muna ako guys. Kasi napakainit ngayon. Nagutom. So ayan, gagawa tayo. Kasi mayroon naman akong nabili na mangga. So ayan guys. Kailangan natin ng mango shake. Kasi gusto ng anak ko. So ayan, gagawa tayo. So lagyan lang natin ito guys ng powder milk. Tsaka mayroon din naman akong condensed milk guys. So ayan, kailangan pa natin yan ablihan. So ayan. So dinagdagan ko muna. So ayan, naglagay na tayo ng ice. Pero ako natin gagmay. <laughs> So wala tayong kuan guys. Ayan. So naglagay tayo ng condensed milk. So yung ice ko hindi pa ano, buo-buo pa siya guys. So tingnan natin kung ano pa siya. So ayan. So kinuha ko yung mga ice na hindi na ano, mga dagko pa, yung mga malalaking ice. So magpatuloy tayo guys.
So, napakainit ngayon ng panahon guys. Walang ulan. Lahat siguro. So, napakainit ngayon. So, huwag tayong labas ng labas kung hindi importante guys. Para hindi tayo magkasakit. Ayan, tinikman ko muna. So ayan, tapos na tayo guys. So, maglagay tayo ng mango shake sa mga baso para sa anak ko. Ayan, tinikman ko <laughs> muna guys. Ayan. So, lagay tayo, maglagay tayo. Ayan. So, kami lang tatlo dito. So, tatlo lang yung baso ang kailangan natin. So, ayan. So, masaya na yung anak ko guys. So, ayan guys, nakabalik na kami sa El Salvador. So, galing na kami sa school. So, walang klase yung kinder ko guys kasi napaka guys, init. So, kumuha lang kami ng activity sheets para sa anak ko. Kahit walang pasok, pero mayroon din silang gagawin sa bahay. So, ayan, maglakad muna tayo guys kasi doon lang kami nagpahatid sa school ng Tricap. So, kailangan namin maglakad-lakad patungo sa aming bahay kasi malayo pa yung bahay namin galing sa school. So, ayan. So, dito kami dumaan guys. So, para makita natin yung tangki ng tubig na walang agas. So, makikita nyo ngayon guys. Ituturo ko sa inyo yung ng tubig sa tangki. Yun. So, napakainit kaya kailangan kong magpayong. So, yung anak ko, hindi na kailangan niya magpayong. So, ayan guys, nakikita nyo na yan yung nakaputi. Yan ang stock ng tubig tangki. So, ayan, nakikita nyo naman yan. So, ayan, maglabay lang tayo guys. So, ito yung daan patungo sa Cagayan de Oro. So, ito, patungo, pauwi na kami. So, ayan yung daan guys. Going to CDO. So, ito, going na kami sa, pauwi na kami guys sa bahay namin sa El Salvador. So, lakad-lakad muna tayo guys. Ayan. Kasi malayo pa yung bahay namin. Distansya pa galing sa school. So, kaya naisipan ko na ngayong taon na to. So, babalik na naman kami sa Cagayan guys. Cagayan de Oro guys.